Hello guys! Good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay may uh, mag-unbox po ako ng aking pinamili, galing po siya sa Shopee. So ito guys ay naubusan lang ako ng mga stocks kaya umorder na ako. Ito yung mga merthiolate, mga ganon. Uh, cuticle remover, battery, electrical tape. So pakita ko sa inyo guys, shoe glue, yan. Nandito uh, kasi yung mga stocks ko ay pakonti na lang. So dapat nag uh, ano tayo, nagre-replenish tayo kung ano yung ano yung mga wala kasi minsan hinahanap na ng customer, wala pa rin tayo. Eh sayang naman yung ating benta, 'di ba? So ito pakita ko sa inyo guys. Yan, ito siya. Ganito siya kalaki. Medyo mabigat din siya. Mabigat. Ayan. So buksan natin. Kasi na yung gunting ko, so buksan na natin siya. So may nakalagay silang ano guys, uh, fragile. Fragile ba dun? Fragile. Fragile. <laughs> So ayan. Buksan natin. Dito ako bumibili guys sa isang supplier ng mga ganito sa Shopee. Kasi parang halos nandun na lahat yung pwede mong mabili sa kanya. Hindi yung, uh, yung konti lang yung binibenta niya. Di ba? Kasi pag mga ganun, uh, maghahanap ka pa ng ibang supplier, di ba? So, so sa kanya kasi parang andun na lahat. Kaya isang ano na lang. Saka meron akong ano dun guys, yung tawag dito, Uh, coins na ma-earn. Mga nasa three hundred pesos din yung ma-earn ko. Ang total order ko po guys ay nasa, ano nga yun? Ay, lagay ko na lang sa screen kung magkano. Tapos mayroon akong na-earn na three hundred plus coins. So yun magagamit ko ulit pag namili po ako sa Shopee. So ayan. Ito yung listahan ng nabili ko. Ayan. So yun yung dugtong niya. Madami siya. So, ito guys, uh, ano to, yung shoe glue. Ang bentahan ko nito ay ten pesos. Tapos, pakita ko sa inyo guys yung laman niya. So, ayan yung laman niya. Ayan. So, ito, uh, cutter, bentahan ko nito guys ay fifteen. Eveready battery, apat po yung laman sa isang pack. Ang bentahan ko nito ay thirty pesos. So, ito namang uh, electrical tape, fifteen. So, yung ganito guys, yung tawag dito, uh, plastic cover, yung isang ganito, ano po to ay five meter po ang, ang haba nito. Ang isang ganito guys ay fifty po, fifty pesos. Pwede rin naman bumili na per meter. So, ten pesos po ang per meter.
Yan. Tapos ganitong uh, tawag dito, yung cotton buds na one hundred pieces po ang laman ay ano po to guys, uh, fifteen. fifteen pesos yan. Tapos yung maliit naman ay seven pesos. Uh, hairpin, kasi may naghahanap din mga hairpin, lalo na pag yung mga may graduation, may mga, may mga birthday, ay may mga ano yung kasal-kasal, so hinahanap yung mga ganito. Hairpin, limang piso po guys yung isang pad, yung isang ganito. Yan. Tapos, uh, tawag dito, glue stick. Glue stick, madami naghahanap ng glue stick lalo na sa mga ano, estudyante kasi may mga project-project sila. So, five, uh, six pesos po ang isa nito. Tapos, laman nito guys, ano to, uh, tawag dito, yung pink remover, ten pesos po isa. Malaki po to. Yung ganito po yung kahaba niya. ten pesos ang isa niyan. Pink remover. Tapos, meron din dito yung Merthiolate. ten pesos din guys. Ganito yung ano niya, haba niya. Tapos, ano to yung tawag dito? Band-aid. Dos ang isa. Bintahan ko dos lang. Tapos ganito guys, uh, suyod kasi <laughs> bumili ako ng suyod kasi minsan may nakikita akong mga ano dito, yung customer ko mga bata. Minsan kasi nag, nangangati ang ulo. Kaya tinatanong, may kuto ka ba? Sabi ko, oh, meron daw. Kaya sabi ko, ay, hindi ko naman sinabi bibili ako ng suyod pero para lang ano, baka naman may maghanap, 'di ba? May suyod ka. O magkano, magkano lang naman ito, thirty pesos ang isa. Ayan. So ang bili ko nito twenty-five, thirty ang isa. So, 'di ba? Kasi syempre mainit, ma, lalo na ngayon ay mainit yung panahon talaga, yung mga bata ay kinukuto. Yan. Kahit naman tayo nung bata pa. <laughs> Kinukuto din tayo. At uh, tawag dito, thumbtacks guys, fifteen ang isa. fifteen pesos isa niyan. Bintahan ko. Tapos protractor, may naghahanap dito mga estudyante, mga high school po ata yun. So wala ako dati. So ngayon bumili na ako, uh, ten pesos isa. So, madami siya guys, oh. dose at alaman nito, ten. Ah, ganyan. So ten isa. So ruler naman na twelve inches, ten pesos ang isa. So dati meron na ako nito, kaya lang naubos na din. Matagal din naubos, pero at least, 'di ba? Uh, pag may naghanap, may ma-offer tayo. So dapat talaga pag, ano guys, pag nauubusan tayo ng isang item like yung mga ganyan, uh, mag-replenish tayo, bili tayo ulit para hindi tayo nauubusan, para pag yung customer natin ay naghahanap ay may maibibigay tayo at may ma-offer sa kanila. Sayang din kasi yung benta, eh, di ba? Uh, although matagal siyang nauubos, pero at least meron tayo sa tindahan para pag may naghanap, uh, 'di ba? Pag sabihin, ay doon kay ano meron doon, oh, 'di ba? Sila na mismo ang nag ano, nagsasuggest na meron doon sa isang tindahan na 'yon. Oh, diba? So ito guys, bumili din ako ng tawag dito, uh, card.
Yung baraha. So, ang laman nito guys ay anim. Ang isa nito ay thirty. Magkano bili ko nito? Ang, ang isa nito is, yung cost niya is twenty-six. So, pwede natin ibenta ng siguro ano, twenty-six. Dagdagan ng seven, seven pesos, ganun. Mga ganun. Pwede rin ano, uh, thirty-five, o, di ba? Kasi minsan lang naman to guys, eh, matagal lang, matagal lang ano nito, ikot nitong baraha. Diba? Alam naman natin na pag may naghahanap, eh, yun lang namang alam mo na, diba? Yung, diba? Mm, yun. <laughs> Ayan. Tapos, at tawag dito yung, tawag dito yung, tawag dito, pencil sharpener. Pantasa. So, yung pantasa guys, wait lang, kumaano. Yan, oh. Yung pantasa, ganito. Iba-iba yung kulay niya. So, ganito. Yung meron siyang malaki, yung pangmalakihang lapis, meron siyang pangmaliitang lapis. So, ang benta ko nito guys ay ten pesos. So, madami naghahanap ng ano. Dati meron ako nito isang ganito din. Ganito, ganito din, kaya lang naubos. Ayan. Sharpener, sampung piso isa. Tapos, ito, hinahanap din to ng mga estudyante. Yung short na envelope. Short tsaka long envelope. So, kahapon may naghanap sa akin ng long envelope na plastic. Kaya lang, hindi ko pa kasi nabuksan tong box. <laughs> Sabi ko, wala pa akong, wala akong ano, wala akong tawag dito, plastic folder. Sabi ko lang wala. Kasi, syempre, di ko pa nabuksan. I-unbox ko pa lang, guys. So, sayang din yung benta na yun. <laughs> Kano din to. So, ang bentahan ng short ko, guys, ay sixteen. Ang long naman ay nineteen pesos. So, ito yung long ko. So, sampu-sampu yung binili ko. Kasi madami naghahanap. So, mahal pala tong ganito. So, nineteen ang long, short ko ay sixteen. So, ayan. Ito yung aking mga napamili. Ayan. Balik muna natin. Baka mahulog. So, talagang pag ubos na ang ating mga stock, dapat ay bili na tayo. Para hindi tayo na uubusan at hindi yung lagi tayong nagsasabi sa customer na wala na, wala na. Baka sa susunod, eh wala na tayong customer talaga. <laughs> O, di ba? Kaya kailangan lagi tayong merong stocks. Huwag tayong nagpapawala. So, akala ko may tao. Anyway, yun lamang guys. Yun lang ang, ang, ang aking sinishare. So, yung ano ko pala dito guys, yung patong ko, nasa fifteen to twenty percent. Minsan merong ano, yung tawag dito, merong, minsan may thirty ata eh. <laughs> Kasi ano naman to guys eh, yung like yung sa baraha, matagal naman siya maubos talaga. Matagal naka, naka ano, tenga di ba to sa tindahan natin kasi minsan-minsan lang naman yung mga may naghahanap. Kaya ganun. So okay lang yun. At least, di ba?
So, pasilip muna ako sa aking tindahan. Ayan guys. So, mainit ngayon dito sa Bulacan. Sobrang init talaga guys. So, ayan. So, tinanggal ko. Mainit siya pero kumukulog-kulog. Ewan ko ba. So, mamaya niyan uulan na naman. Like kahapon, uh, sobrang init ng ano, yung, lalo ang tawag dito, yung singaw, sobrang init. Tapos malinsangan talaga. Tapos bigla sa hapon, biglang umulan. Ayun. Kahit mainit, mamaya pagkahapon, ulan na. So, kaya yung isa lang muna, kasi pag ano, yung dalawa yung nakalagay, walang hangin na pumapasok. So, nilagay ko muna yung isa munang lona, tapos yung isa tinanggal ko para mapasok yung hangin, hangin kasi napakainit sa loob. So, yan, so yun lamang guys. Salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!